Sayaw.
Kailan mo?
Okay, dyan, sabayan mo! Bilis! Ay, nako. Hindi ka sasama bukas. Game.
Kyle, para ka pa
Para ano?
Para ka sumayaw.
Aray!
Ang sakit sana. Ikaw dyan, dali sa'yo, may sayaw di ano, sino yun? Si Mister ano?
Yung gaganto na. Bilis, oh.
Sino yun? Yung sa, sa ano, yung sa, sa ano, ano ba yun? Yung sa, Mister ano yun?
Okay, okay.
Yung sa ano anak? Sa wrestling.
Okay.
Hindi, yung sinasayaw mo yung gumaganon-ganon, no? Paano yun?
Hindi yung gaganon, ganon.
Ano ba yung kanta na yun, anak? Soulja Boy. Iaanin natin. <laughs> Pagod ka na.